Kasunod ng panibagong insidente ng pagpatay sa isang kagawad ng media, tiniyak ng pamunuan ng Philippine National Police ang seguridad at kaligtasan ng mga mamamahayag. Ayon kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, prioridad nila ang kaligtasan ng mga media dahil katuwang ng pambansang pulisya ang mga ito sa paglalabas ng katotohanan sa publiko. Kasunod dyan, muling tiniyak ni Acorda na bukas ang kanyang linya ng komunikasyon sa sinumang media personality na nakakatanggap ng pagbabanta sa kanyang buhay.
Ang gusto ko lang, uh, open yung communication natin with the media uh, para kung may nararamdaman, let us uh, talk, let us sit down and uh, uh, how we can arrange for uh, the safety and security para yung paglalabas ng mga katotohanan, katiwalian ay tuloy-tuloy.
Una nang itinatag ang Task Force Media Security na layong masiguro ang kaligtasan ng mga kasapi ng media na posible maging target ng karahasan. Nabatid na sa ilalim pa lamang ng Marcos Administration, apat na mamamahayag na ang pinaslang na kinabibilangan ni na Ray Blanco, Percival Percy Lapid Mabasa, Crescenciano Bondoquin at si Juan Jumalon na brutal na pinatay kamakalawa sa Calamba, Misamis Occidental. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak R M N.